Guro, hinangaan dahil sa buwis-buhay na pag-akyat sa flagpole. Ang viral video, panoorin! Umani ng papuri mula sa mga netizen ang isang babaeng guro mula sa Sabtang, Batanes. Sa viral video, makikita kasi ang master teacher na si Carol Baro Figuro, 38 anyos, na walang takot na inakyat ang flagpole sa kanilang paaralan. Ano nga ba ang buong kwento sa likod ng trending video na ito? Alamin! 4 na taon nang nagtuturo sa Sabidug Elementary School si Teacher Carol. Anya, bata pa lamang ay sanay na siyang umakyat sa puno ng niyog. Kaya wala na sa kanya ang pag-akyat sa flagpole upang mapalitan ang naputol na lubid rito. Sa halip na ang mga estudyante pa ang malagay sa panganib, siya na lamang mismo ang gumawa nito para matuloy ang kanilang flag ceremony. Bukod sa kanyang katapangan, kahanga-hanga rin ang dedikasyon ni Teacher Carol na bumabiyahe ng 14 na kilometro araw-araw para makapagturo. Sa kanyang social media post, nagpasalamat naman ang guro sa lahat ng humahanga at natutuwa sa kanya, pati na rin sa Panginoon na nagbigay sa kanya ng mga talento upang makatulong sa iba. Tunay ngang iba ang dedikasyon at katapangan na taglay ng ating mga guro. Kaya nararapat lamang silang pahalagahan at bigyang suporta sa lahat ng pagkakataon. Ikaw, ano ang reaksyon mo sa napanood na viral video ni Teacher Carol?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9 at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.